Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga na pong tapusin ng Dallas Mavericks ang Los Angeles Clippers sa kanilang Game 6. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong point guard na papalit kay D'Angelo Russell. Matapos lamang nga po mga katrops na maipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang Game 5 laban sa Los Angeles Clippers, ay sinabi na nga po mismo ng kanilang superstar na si Luka Doncic na hindi pa rin nga daw po sila dapat magpakampante since wala pa nga po sila nagagawa sa kanilang serye. Nakafocus pa rin naman nga po ang kanilang buong kupunan sa kanilang darating na Game 6 since gusto na nga po nila ditong tapusin ang kanilang serye. Yes, inamin nga po ni Luka Doncic na kailangan nga po nilang maipanalo ang kanilang susunod na game. Gayong mas lalo lamang nga po silang mahihirapan kung aabot sa Game 7 ang kanilang serye since pupunta ulit nga po sila sa mismong home court ng Clippers. Well, bagamat man nga po mga katrops, dalawang beses na silang nanalo sa loob ng home court ng Clippers sa kanilang serye, ay dihado pa rin nga po sila dito pagdating sa Game 7 since hindi nga po nila alam kung ano ang mangyayari dito. Kaya kailangan na nga po nilang samantalahin ang kanilang home court advantage sa kanilang Game 6 at tapusin dito ang kanilang serye upang makadiretso na nga po sila sa second round ng West Playoffs kung saan kakalabanin nga po nila dito ang OKC Thunder. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong point guard na papalit kay D'Angelo Russell. Kagaya nga po mga katrops ng napag-usapan natin noong nakarang araw, meron na lamang nga pong natitirang player option si D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers ngayong offseason na pwede rin naman nga po niyang tanggihan para maging isa siyang ganap na unrestricted free agent kung saan dito ay siya nang pipili ng bagong team na kanyang sunod na sasalihan. Kaya questionable nga po talaga ang kalagayan ngayon ni D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers. Ngunit kung siya nga na po ang papapiliin ay mas gusto pa rin nga po niya na manatili at bumalik sa kanilang lineup sa susunod na taon. Nakabuo na rin naman nga po na magandang chemistry ang kanilang mga core players, kaya kailangan na lamang nga po nilang gumawa ng kaunting pagbabago sa kanilang lineup para tuloy na nga po sila maging isang championship team. Ang problema lamang nga po mga katrops, mas malaki pa rin nga po ang posibilidad na tanggalin ng Lakers si D'Angelo Russell sa kanilang lineup since marami nga pong mga mas magagaling na point guard na maaari nga po nilang ipalit sa kanyang pwesto na available na ngayon sa free agency market at trade market, kagaya na lamang ni Trae Young. Sa katunayan, ayon nga po sa lumabas na balita, magiging mas agresibo nga daw po ngayon ang front office ng Lakers sa pakikipag-usap nila sa koponan ng Atlanta Hawks upang sa ganon ay makabuo nga po sila dito ng isang maganda-gandang trade kay Trae Young ngayong offseason. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Nakafocus na nga po ang buong Lakers ngayon kung paano nga po nila ito makuha sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.